So, good evening mga boss. Welcome na naman sa ating panibagong video. So, i-share ko lang sa inyo mga boss yung isang subscriber o manunood ng ating channel na may problema dun sa kanyang unit, biled projector. So, nangyari, pinagawa niya to sa banda sa kanila mga boss. Probinsya tayo, malayo dito sa Quezon City. Anong nangyari mga boss? Nagkaroon ng problema. So, hindi maganda yung pagkakagawa dun sa biled niya. At ang una ay nagkaroon ng problema sa headlight, sumunod yung sa running light. So, sumatotal mga boss, hindi talaga maganda yung pagkakagawa doon sa biled niya. Ang nangyari mga boss, nakita niya yung ating video sa YouTube at minessage siya tayo mga boss. So, eto yung message niya. Yan. So, nandyan sa taas mga boss. Screenshot natin. Yan yung mga message niya mga boss sa atin. Yung pinaka problema niya. At syempre, tinanong natin siya kung ano yung mga nangyayari sa motor niya. At inanalyze lang natin mga boss kung bakit nangyayari yan. At binigyan ko siya ng advice mga boss na kung ano yung mga gagawin niya at yung papalitan niya mga boss. So, eto na yung nangyari mga boss, yung video. So, umokay naman. So, pakita ko sa inyo mga boss yung pinaka-video niya.
Tapos na.